Eto mga boss, may nakakatawang pahayag itong si Senate President Tito Sotto, mga boss. Kayo nang humusga. Hindi natin maaaring pahintulutan ang pag-aresto sa anumang senador sa loob ng gusali ng Senado. Sa paglabas ng gusali ng Senado, hindi na iyon saklaw ng aming pangangasiwa. Senate President Tito Sotto hindi papayagan na arestuhin si Senator Bato de la Rosa sa loob ng Senado. Sa labas, pwede na. <laughs> Nakakatawa, mga boss. Ibig sabihin, kaya niya lang protektahan ang kanyang mga nasasakupan dyan sa loob ng Senado. Pero pag lumabas na sa Senado, ay hindi niya na kaya protektahan ang kanyang mga tauhan. Anong klaseng Senate President ka? Kung talagang may puso at tungkulin ka sa iyong mga nasasakupan, ay kaya mo itong protektahan basta nasa loob ng Pilipinas, mga boss. Yan ang leader. Pero kung ako kay Bato, Senator Bato de la Rosa, ay kung maglabas na ng warrant of arrest yung ICC, yung Interpol, ay hindi na ako alis ng Senate building. Diyan ako matulog. Bahala na. Kasi hindi kay papahuli <laughs> ni Senate President Tito Sotto pag nasa loob ka ng Senado. So diyan na lang matulog si Senator Bato de la Rosa at di na siya lalabas. Tingnan ko lang kung talagang kaya bang protektahan nito ni <laughs> Tito Sotto pag nandyan lang si Bato de la Rosa at hindi ba talaga siya kayang hulihin ng Interpol na mga pulis natin, kapulisan. Dahil kapulisan naman ang humuli kay Tatay Digong. <laughs> At ipinadala doon sa The Hague, mga boss. Nangyari na ito kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na maraming nagsabi, mismo Pangulo ng Pilipinas, si PBBM, sinabi niya na walang karapatan ang ICC na hulihin ang mga Pilipino dito dahil may gumagana ang mga batas sa Pilipinas. Sinabi din yun ni Boying Remulla nung siya ay sa DOJ secretary pa, mga boss. Marami ang nagsabi, matataas na pinuno ng ating bansa. Pero anong ginawa? Pinahuli pa rin nila. Talagang walang isang salita ang administrasyon na to. Tingnan natin itong si <laughs> Tito Sotto, mga boss, kung kaya niyang panindigan to na kaya niyang protektahan si Senator Bato de la Rosa at hindi niya ipapahuli pag nasa loob ng Senado. Pero pag lumabas na ito ng Senate building, ay wala na daw siyang pakialam. Hindi, wala na. <laughs> Hindi na raw niya sakop iyon. So, kung ako kay Senator Bato, payo lang, Senator, huwag ka nang lumabas ng Senate building. Diyan ka na lang dahil kaya kang protektahan ni Senate President Tito Sotto pag nandiyan ka sa loob ng Senado. Tingnan natin, mga boss, tandaan natin to. <laughs> At itaga natin to kung yung kanyang mga sinabi, kung kaya niya ba talaga.